Oh, let's go! Pira! Kaya, kaya yan, oh, malama.
No, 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 no.
Oh, ba't ka wala lang kakamutin eh. Oh. Ah, wag dyan, may butas dyan.
Dead's TV.
Okay. Madaling araw na. Saan uwi mo, te?
Saan po sa Brody?
Wala kang kasama?
Wala po.
Buti, ano, hindi ka nahulog dyan.
May butas dyan eh.
Oo, malalim yan, te.
Buntis pa naman ako, kuya.
May baby pa naman, buntis pa naman ako po. Hindi ka malalagyan na malalim.
Hindi, pag-apak ko ganun, kala ko po bato eh.
Ah, dito? Lubog na lubog kanina eh.
Yan, yan, yan po, yan, yung umiikot na yan. Diyos ko po.
Oo. Malalim yan, te. Wala ka pa namang kasama na ko. Live ako na mamamatay, hindi kaya.
Umuwi, kuya.
Hindi na yung signal. Malayo ka umuwi mo, pre?
Diyan lang po ako sa Broder lang po. Kailangan ko lang makatawid talaga.
Ay, dyan!
Ito kasi kabisado yung butas dito kaya
Pre, kaya mo itawid na si ate? Pre, kaya mo itawid?
dito may butas kasi din dun eh, sa kabila eh.
Kuya Dead's TV.
Ano mo, te?
Bernadette po.
Ah, Bernadette, saan ka nagtrabaho?
Opo. Sa festival po, call center.
Ah, festival call center. May cosplay ba dyan?
Sa festival po, wala po eh.
Ah, wala nagko-cosplay dyan. Ah, okay, video na lang natin to.
Thank you po kay Kuya.
Okay. Shout out kita, ah. Ah,
Hinatid niya po ako hanggang dun sa baha. Hanggang dito po yung ano, yung baha sa Bewang.
ah,
Diyos ko, kundi dahil kay Kuya hindi ako makakauwi.
malapit ka na ba dyan?
Opo, ito na po. Burger lang. Sakay na.
Ah, pero kaya mo na dyan.
Opo, wala na naman pong bahay.
Okay.
Thank you po.
Okay, thank you, ah, thank you. Ah.
Opo, Kuya, salamat po.
Ingat, ingatan mo yung baby mo. Okay. Kilala naman ako dyan, sa driver ako dyan.
Opo, dito sa Lenin.
Sa Garahe, ako sa Lunelo, driver ako.
Opo. Sige, Kuya. Maraming salamat.
Oh, sige, ingat na.
Thank you po. Ingat po.
Nag-aabang nga ako dati ito, sabi ko may nahulog na rin dati doon babae, kala ko ba? Ay, bata pala yung nahulog doon.
Hindi ko alam kanina, Diyos ko po, kanina.
May butas, may butas yun.
Buti nakahawak ako sa bakal, kundi, ay naku, Diyos ko po, baka malulunod ako, pati ako lumubog.
Butik tawag sa lalim pa naman nun. O, sige, sige, para ano ka na, okay.
Salamat po. Thank you po, Kuya. Bye-bye.
Ingat, ingat.
Opo.
Ayan mga idol, grabing na stranded dito mga motorista. Dito po tayo sa Putatan, Muntinlupa. Malapit sa Roger, ayan oh. Ayan. Grabe. Nako po, may emergency pa, may sunog pa ata. Nako po. Okay, may mga idol, may bumbero, hindi natin alam, may sunog pa ata. Ayan oh. Ayan. Lakas na ng ulan, may sunog pa. Patay tayo dyan, stranded na mga idol. Ayan. Paano makadaan yan? Laki ng tubig, baha. Naku po. Kala mo mga nakawala sa ula, oh. Ayan, oh. Ayan, oh, para. Saglit lang, oh.
Oo, yung sa garahe, eh, ano yun.
Ay, di ko inaano yan yun. Kawawa yung babae, natid ko doon, oh.
Oo.
Muntik mahulog dyan. Buntis pa naman.
Buntis pa naman yun.
Oo nga, eh, natid ko doon, oh. Ang lalim doon, pre.
Kumapit kayo. Kumapit kayo.
Ha?
Kumapit kayo.
Hindi naman. Live! May sunog pa! Di ba mga bumbero?
Saan kaya yun?
Papunta ron eh.
Saan?
Ay, di rin makalusot. Barado rin doon. Grabe, taon-taon na lang kaya magiging solusyon dito. Taon-taon na lang to, ganito eh. Nagmimistulang dagat. Ano?
Uy, uy, uy!
Oh, malalim dyan.
Ala, ala, ala.
Ah.
Wala na mababaw na yun.
Ayan oh. Ayan oh. Grabe. Ayan, umupa na yung tubig.
Basura natin, basura namin, inanod na.
<laughs> Wala lang kakalkal yung basura kasi inanod na ng baha. Ayan.
Kailangan talaga yung ano, sako.
Hindi karton.
Ano oras na? Alas 3 na, no? Oh, time check natin. Alas 3 ng madaling araw, mga idol. Ay, shout out pala kay Kabuang Vlog. Idol, andito tayo sa ano, baha dito. Oh, tabak mo na rin yan. Oh, let's go! Pira! Kaya yan, oh, malama.
No, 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 no.
Oh, ba't kaka? Wala lang kakamutin eh. Oh. Ah, wag dyan, may butas dyan.
Gitna, gitna.
Diyan ka na lang sa gitna.
Yan.
Oh. Oh. Oh, let's go! Yan ako malakas. Oh. Okay mga kadit, kagabi po alauna na ng madaling araw hanggang alas 2 ay sobrang lakas po ng ulan. At sa sobrang lakas po ng ulan ay bumaha dito sa kalsada na ito. Kung nakikita po yung kalsada na yan, ayan, hanggang doon. Ayan. Hanggang doon. At kung nakikita na ito yung manhole na ito, apaw to, apaw. Hanggang dyan. Lubog to, lubog. Masistika, meron pang muntik mahulog dito kagabi. Babae. At saka isang binata. Kaya sa mga dumadaan, pag malaki yung tubig dito, tandaan nyo itong poste na to, yan. Ito yung manhole. Yan, napakadelikado ito pag bumaba dito. Ayan. Ayan, pinalam ko lang sa mga dumadaan, itong manhole na ito, ingatan pag malakas ang ulan. Kasi sobrang laki ng tubig dito. Yan. Tandaan nyo lang yung poste na yan mga kadit. Yan. Yan ang palatandaan, nandyan yung manhole na yan. Apaw na apaw tubig dito kagabi. Dito. Ayan. Yun lang mga idol. At hanggang dito na lang yung ating video. Na alam ko lang kapag bumaba dito sa Putatan, Muntinlupa. At shoutout pala sa aking kaibigan kay John Barcelo. Grabe. Basa din ako magdamag kagabi. Ayun, wasak oh. Okay mga kapatid, let's go na po tayo. Tayo po'y magpapaalam na. Maraming maraming salamat sa inyong panonood sa aking munting video. At shoutout din po pala sa aking mga kagrupong bikers sa United Bikers. At shoutout din po pala sa mga kasama ko nung June 12 sa Ano, Kawit Cavite sa Aguinaldo. Shout out sa senior bikers ng Cavite. Okay, thank you.